Hoy, ikaw! Pabidyo-video ka pa! Lumabas ka nga dyan!
Sino
Kaya pa ako dito ha! Huwag niyo akong pinag-aantay!
Wala man.
Ay hindi!
order nga, hindi ko rin.
Tingnan pa kaya na Yen! Iyo yan! Dapat alam mo, i-deliver ito ngayon. Kunin mo yan ngayon, bayadan mo yan!
Ganito na lang, sir. I-check ko na lang po muna sa cellphone ko.
Hindi na! Basta bayadan mo ngayon, 4,000!
Sige, sir, ano, okay lang ba GCash na lang?
Anak ng tokwa naman, no? I-Gcash mo pa! Sa halagang 4,000!
Eh.
Sige, 5,000 send mo sa akin ngayon.
Ah!
Bilisan mo. Basta, ang kailangan nyo gawin, pag umorder kayo, magbayad kayo.
Muna dito.
Hindi! Ano?
Uy! Uy, sir!
Babayad ka na hindi?
Sir!
Sige, ano?
Sir! Sir! Mm.
Tao po!
Sino ba yun?
Tao po!
Uy, Rodan!
Oh.
Kayo na ba mayroong magtatao po, di umalan niyo labas?
Tao po! Wala mo na order, wala akong pakialam dun. Deliver! Deliver! Tao po! Tao po!
Ay, sino ba to? Wala man ako in order.
Hoy! Ikaw! Pabidyo-video ka pa! Lumabas ka nga dyan!
Ay, sorry po! Pasensya.
Alam mo ba yung tao mo eh, magdi-deliver dito, ang tagal-tagal mo lumabas.
Ay, pasensya na, sir, kasi tinignan ko lang po kung sino po kayo.
Kaya pa ako dito ha, huwag niyo akong pinag-aantay.
Uy, te! Sino ito eh? Ay, iniinan!
Oh, ito ba yung 460?
Uy, hindi ako te.
Oo, ito nga, hawakan mo nga. Opo, ito po.
Ano?
Kay, ano po ba, kanina po ba yan?
Oh. Oo nga po.
Sino ito yung Yen?
Ako po, ako po, ako po.
Oh, ikaw pala dapat alam may deliver ka, lalabas ka na agad.
Pasensya na po kasi wala naman po kasi akong in-order ngayon.
Ay hindi!
Wala man.
Tingnan pa kaya na Yen! Iyo yan! Dapat alam mo, i-deliver ito ngayon. Kunin mo yan ngayon, bayadan mo yan.
Uy, oo nga.
Oo, ate, sa'yo nga ito, Teo, nakapangalan.
Oo nga, sa akin nga.
Pero wala man order sa tatag ganun eh. May order ba?
Ay, hindi. Ganito na lang, sir. I-check ko na lang po muna sa cellphone ko.
Hindi na! Basta bayadan mo ngayon, 4,000.
Uy, grabe naman po yung 4,000, sir.
Uy, ang laki naman yan, sir.
Ano order mo?
Oo. Oh. Ano ba yan?
Ano yan? Hindi nga na, oo.
Hindi ko nga po alam eh. Kaya nga po eh.
Hindi nga po alam kung ano order eh.
Ay, nakapangalan sa'yo, dapat alam mo kung ano in-order mo. Bayadan mo yan ngayon.
Uy, yun na to, sir,
Hindi, ganito na lang, sir. I-check ko na lang po muna. Kasi grabe naman po yung 4,000. Magbabayad ako sa inyo. Hindi ko naman po alam kung ano to mamaya.
Laki-laki nun eh.
Mag-aantay pa ako dito? Hindi! Bayadan yan!
Uy, di ba ano ito eh?
May 4K ka ba?
Uy, wala, te.
Wala nga ako eh. Wala pa akong ano eh.
Wala tayo pang abono dyan.
Wala pa akong bonus dyan, te.
Ay, sige sir. Ano, okay lang ba GCash na lang?
Anak ng tokwa naman, no? I-Gcash mo pa! Sa halagang 4,000!
Oh, grabe na.
Uy, uy, ay.
Oo, sir, kasi wala kasi akong cash dito eh.
Kalma ka lang.
Wala ba ka lang, sir?
Sige! 5,000 send mo sa akin ngayon.
Uy.
Ah!
Bilisan mo.
Grabe naman yung 5K!
Ba't lumaki? Sir, ba't lumaki?
Ang laki naman ng charge.
Aba! Natukan!
Ang laki naman ng charge mo.
Magpapacharge pa ako. Pupunta ako ng tindahan. Ang haba ng pila. Magugutom ako. Yung gas ko. Mag-remit pa ako. Bayad naman 5K.
Uy.
Ang laki naman nun, sir. Parang di na makatwiran yun.
Grabe naman.
Sir, di naman dapat na yung ganun, ano, sa'yo na yan, sarili mo na yan.
Hoy!
Anong yan?
Umorder kayo! Bayadan nyo yan!
Di, paano ito
Ang mahal naman kasi nun, sir.
Ba?
Parang hindi naman kasi makatwiran yun, sir.
Oo, hindi na
Oo nga.
Wala na akong paki doon.
kasama sa...
Basta, ang kailangan nyo gawin, pag umorder kayo, magbayad kayo.
Eh, sir, wala nga po in-order. Ako ulit niyo po eh,
Oo, hindi
Eh, nakapangalan niya sa kanya!
no.
na kasama sa trabaho mo yun.
Hoy, huwag mo akong hinahawakan.
Trabaho mo yun.
Then, sir, i-check ko na lang po muna dito.
Hindi!
Oh, uy, uy, sir!
Ano? Magbabayad ka na hindi?
Sir!
Sir, kalma lang, kalma
Sir!
Sige, ano?
lang.
Sir!
Uy, sir, wala
Kalma lang.
Eh, sir, oh. Uy, kumalma ka, sir.
Nagdi-deliver ka lang naman eh.
Ano to? Uy!
Kung
Oh, ito, ito.
Eh,
tapang-tapang, sir.
Bayaran yan.
tapang-tapang mo.
Tatawag kami tanod sa inyo,
Ito na po, wait lang.
Uy
sir.
I-send ko lang.
nga. Ano to? Huwag ka mag-iskandalo dito.
Doon ka lang. Oo.
Mga dito, yung
Nag-iskandalo ka dito.
Bayaran yan.
mga ba...
Oo, magagalit mga tao dito.
Ano po ba yung number niyo, sir? Ano po yung number?
Oo nga, yung number nyo. Ano to?
Oo.
Send ko sa'yo.
Napaka ano to. Mana yung mga kapitbahay namin dito eh.
Okay na po. Nasend na-receive niyo na po ba?
Uy, send na!
Okay na.
Oo.
Ito, napaka ano to.
Sa susunod na order kayo, magbayad agad kayo ha.
Sir, wag po. Sir, sa susunod, wag po kayo mamato.
Hindi yung kung ano talaga sinasabi nyo.
Wag po kayo namamato.
Oo nga, ito.
Oo, kalma ka lang.
Kalmahan niyo lang po.
Loko kang ba ano ko?
Itong rider na to, ganyan. Ngayon lang ako nakita ng ganyan na rider.
Loko eh.
Oo, masyado mainit.
Tara, tara.
Tignan nga natin kung ano to.
Ano ba yan?
Ano mo nga?
Uy, ano yan? Ano ba yan?
Ano in-order mo, te?
Ano mo, te? Ano yan? Sa mukha.
Ang laki, ang liit-liit, ang bigat.
Yan. Yan.
Ano naman ako kasi inuubo.
Uy!
Uy!
Gago.
Sabi
Te, ano yun,
Habulin niyo!
sa'yo, te.
te?
Sabi sa'yo, te.
Habulin niyo!
Tara, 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 tara!
Scammer yan eh.